Well, alam naman natin na hindi lahat ay nagugustuhan ng okra, at meron din naman na paborito ito, pero gusto mo man o hindi ang okra, may karapatan ka pa din naman malaman kung ano ba ang kaya nitong gawin at kung anong benepisyo ang makukuha natin dito. Ang okra ay isang namumulaklak na halaman na kilala sa mga nakakain nitong seed pods. Ito ay nilinang sa mainit at tropikal na klima, tulad ng sa Africa at South Asia. Minsan ay tinutukoy ito bilang daliri ng babae. Ang okra ay may dalawang kulay, ang pula at berde. Parehong ang lasa ng parehong mga varieties, at ang pula ay nagiging berde kapag naluto. Biologically classified bilang isang prutas, ang okra ay karaniwang ginagamit tulad ng isang gulay sa pagluluto. Ito ay madalas na ginagamit sa Southern American cuisine at isang popular na karagdagan sa gumbo. Gayunpaman, maaari itong magkaroon ng madulas na texture na sa tingin ng ilang tao ay hindi kaakit-akit. Bagamat hindi ito isa sa mga pinakakaraniwang pagkain, ang okra ay puno ng nutrisyon. Narito ang 7 nutrisyon at benepisyo sa kalusugan ng okra. Isa, mayaman sa nutrients. Ipinagmamalaki ng okra ang isang kahangahangang nutrient profile. Ang okra ay isang mahusay na mapagkukunan ng bitamina C at K1. Ang bitamina C ay isang nutrient na nalulusaw sa tubig na nakakatulong sa iyong pangkalahatang immune function, habang ang bitamina K1 ay isang fat-soluble na bitamina na kilala sa papel nito sa pamumuo ng dugo. Bukod pa rito, ang okra ay mababa sa calories at carbs at naglalaman ng ilang protina at fiber. Maraming prutas at gulay ang kulang sa protina, na ginagawang medyo kakaiba ang okra. Ang pagkain ng sapat na protina ay nauugnay sa mga benepisyo para sa pamamahala ng timbang, kontrol sa asukal sa dugo, istruktura ng buto, at mas ng kalamnan. 2. Naglalaman ng mga kapaki-pakinabang na antioxidant. Ang okra ay naglalaman ng maraming antioxidant na kapaki-pakinabang sa iyong kalusugan. Ang mga antioxidant ay mga compound sa pagkain na nagtatanggal ng pinsala mula sa mga mapanganib na molekula na tinatawag na free radicals. Ang mga pangunahing antioxidant sa okra ay polyphenols, kabilang ang mga flavonoid at isoquercetin, pati na rin ang mga bitamina A at C. Ipinakikita ng pananaliksik na ang pagkain ng dieta na mataas sa polyphenols ay maaaring mapabuti ang kalusugan ng puso sa pamamagitan ng pagpapababa ng iyong panganib ng mga pamumuo ng dugo at pinsala sa oxidative. Ang polyphenols ay maaari ding makinabang sa kalusugan ng utak dahil sa kanilang natatanging kakayahan na makapasok sa iyong utak at maprotektahan laban sa pamamaga. Ang mga mekanismo ng pagtatanggol na ito ay maaaring makatulong na protektahan ang iyong utak mula sa mga sintomas ng pagtanda at mapabuti ang katalusan, pag-aaral, at memorya.
3. Maaaring mapababa ang panganib sa sakit sa puso. Ang mataas na antas ng kolesterol ay nauugnay sa isang mas malaking panganib ng sakit sa puso. Ang okra ay naglalaman ng isang makapal na sangkap na parang gel na tinatawag na mucilage na maaaring magbigkis sa kolesterol sa panahon ng panunaw, na nagiging sanhi upang ito ay mailabas kasama ng mga dumi sa halip na masipsip sa iyong katawan. Ang isa pang posibleng benepisyo sa puso ng okra ay ang polyphenol content nito. 4. Maaaring may mga katangian ng anti-cancer. Ang okra ay naglalaman ng isang uri ng protina na tinatawag na lectin, na maaaring makapigil sa paglaki ng mga selula ng kanser ng tao. Natuklasan ng isang test tube na pag-aaral sa mga selula ng breast cancer, na ang lectin sa okra ay maaaring maiwasan ang paglaki ng selula ng kanser ng hanggang 63%. Natuklasan ng isa pang test tube na pag-aaral sa metastatic mouse melanoma cells na ang okra extract ay nagdulot ng pagkamatay ng cancer cell. Tandaan na ang mga pag-aaral na ito ay isinagawa sa mga test tube na may puro at kinuha na mga bahagi ng okra. Higit pang pananaliksik ng tao ang kailangan bago makagawa ng anumang konklusyon. 5. Maaaring magpababa ng asukal sa dugo. Ang pagpapanatili ng malusog na antas ng asukal sa dugo ay napakahalaga para sa iyong pangkalahatang kalusugan. Ang patuloy na mataas na asukal sa dugo ay maaaring humantong sa prediabetes at type 2 diabetes. Ang pananaliksik sa mga daga ay nagpapahiwatig na ang pagkain ng okra o okra extract ay maaaring makatulong sa pagbaba ng mga antas ng asukal sa dugo. Sa isang pag-aaral, ang mga daga na binigyan ng likidong asukal at purified okra ay nakaranas ng mas kaunting pagtaas ng asukal sa dugo kaysa sa mga hayop sa control group. Iminungkahi ng mga mananaliksik na binabawasan ng okra ang pagsipsip ng asukal sa digestive tract, na humahantong sa isang mas matatag na tugon sa asukal sa dugo. Iyon ay sinabi, ang okra ay maaaring makagambala sa metformin, isang karaniwang gamot sa diabetes. Sa makatuwid, ang pagkain ng okra ay hindi inirerekomenda para sa mga umiinom ng gamot na ito. 6. Kapaki-pakinabang para sa mga buntis. Ang folate o bitamina B9 ay isang mahalagang sustansya para sa mga buntis. Nakakatulong ito na mapababa ang panganib ng isang neural tube defect, na nakakaapekto sa utak at gulugod ng pagbuo ng fetus. Inirerekomenda na ang lahat ng kababaihan na may edad ng panganganak ay kumonsumo ng 400 mg ng folate araw-araw. Ang isang pagsusuri na kasama ang 12,000 malusog na kababaihang nasa hustong gulang ay natagpuan na karamihan ay kumakain lamang ng 245 mg ng folate bawat araw, sa karaniwan.
Ang isa pang pag-aaral na sumunod sa 6,000 hindi buntis na kababaihan sa loob ng 5 taon ay natuklasan na 23% ng mga kalahok ay may hindi sapat na folate na konsentrasyon sa kanilang dugo. Ang okra ay isang mahusay na mapagkukunan ng folate na may first tasa, 100 gramo, na nagbibigay ng 15% ng pang-araw-araw na pangangailangan ng isang babae para sa nutrient na ito. At panghuli, madaling idagdag sa iyong dieta. Kahit na ang okra ay maaaring hindi isang pangunahing pagkain sa iyong kusina, medyo madali itong lutuin. Kapag bumibili ng okra, maghanap ng makinis at malambot na berdeng pod na walang batik na kayumanggi o tuyong dulo. Itabi ang mga ito sa refrigerator hanggang 4 na araw bago lutuin. Naglalaman ito ng mucilage, isang makapal na substance na nagiging gummy kapag pinainit. Ang okra ay isang masustansyang pagkain na may maraming benepisyo sa kalusugan. Ito ay mayaman sa magnesium, folate, fiber, antioxidants, at bitamina C, K1, at A. At yan na nga ang 7 benepisyong makukuha natin sa pagkain ng okra. Well, nasa iyo naman yan kung kakain ka o hindi, pero mas mainam ay subukan mo lanang, baka naman magustuhan mo paglaon. Basta tandaan, hindi ito isang gamot na pwede ipalit sa kung anumang gamot ang iniinom mo, pandagdag lang ito sa sustansyang kailangan mo sa araw-araw. Hanggang sa muli, maraming salamat sa inyong panunood.